Medyo pumayat na lang pero maganda pa rin yung tsura. Clear, mga singko, wala siyang mismark. Napakaganda. Off color pero magaganda yung mga mukha. Ayun, oh. Pero parang tingin ko eh puro babae. Napakalilinis nila, oh. And ito ah, pero tignan mo yung ilong niya, ang laki. Pulang-pula pa yung mata. <laughs> Kakaiba yung kanyang mata. Half-sider. Kalahating itim, kalahating pula. So yun, mga singko, bali ngayong araw na to eh meron tayong sisilipin kahit papano. Dahil araw-araw tayo walang bagsak, mga singko, talagang medyo naolats tayo sa mga ibon dahil nga wala ganong bagsak. Pero ngayong araw na to, eh, dalawang tropa pips natin ang nagdala ng mga ibon. Yung isa eh kumpare ko pa. Bali itong kumpare ko eh dalawa, napakaganda ng mga alaga niya. Kaso dalawa ang loob niya, mga singko. Isa sa San Juan de Mata, tsaka isa sa Navy, Capas, mga singko. Kaso sa Navy na ata siya nakatira. Dito sa isang loob niya, eh, wala nang gaano nag-aalaga. Kaya napabayaan yung mga ibon. Sakto-sakto naman, mga singko, eh, meron akong in-order sa kanyang isang ibon na pamares ko dun sa ating isang laruan. Dahil nga kailangan ko yung cock na yon, mga singko, kaya in-order natin. Eh, nagdala na rin siya ng mga ibon. Baka gusto nyo naman, baka trip nyo, mga singko. Eh, meron siyang dalang mga fancy na ibon. Eh, mamaya sisilipin natin. Tapos, yung isang tropa pips naman natin, mga singko, na taga San Luis, eh, nagdala din ng mga kalapate. Eh, medyo maganda naman siya, mga singko. Mga off-color naman, mga singko. Nakikita niyo ba? Bali, mamaya sisilipin natin yung mga yan. Tsaka ito yung dala ng aking kumpare, eh, no? Na si MG Lop Gorospe, mga singko. So, ayun, silipin natin yung mga ibon. Sa wakas, kahit papano, eh, meron na naman tayo masisilip. Kaysa yung patambay-tambay tayo dito, mga singko. Naprank natin tuloy si Mura na Mahal pa na wala sa oras. Pero for entertainment lang yan, mga singko. So, yun. Bali, silip na natin. At medyo gusto ko na silang kapain, mga singko, dahil hindi ko pa sila gaano talagang nahawakan mabuti. So, yun, let's go! Bali, eto yung dala ng tropa pips natin, mga singko. Mamaya sisilipin natin. Pero silipin muna natin yung in-order ko sa kanya. Bali, eto yung ating white bar, mga singko. Ito yung isa sa paborito ko to, mga singko, yung mga white bar na to. Dahil nga gandang-ganda ako sa kanila, lalo na itong mga saddle. Dahil nga eh, nakaraniwan kasi puro red bar, yung mga parang ganito, red bar, blue bar, pero yung kanya kasi kakaiba, white bar, mga singko. Nakakita lang ako dati sa ganito mga sa mga oriental. Pero sa racing meron na siya, mga singko. Blue white bar siya. Bali, ang in-order naman natin sa Tropa Pips natin, mga singko, yung kumpare natin, eh itong isang cock na Blue white bar, napakaganda niya. Medyo, medyo marusing lang siya pero madali lang yan linisin mga singko. Ang maganda sa kanya, eh, hindi siya tulad ng hen natin na ito yung blue white bar mga singko. Pero yung cock natin na nakuha, eh, ayan yung tinatawag nila silver. Silver white bar mga singko. Kaya napakaganda. Sa tutuusin mga singko, eh, meron talaga tayong white bar na cock. Bali, pares niya talaga to mga singko yung ating blue white bar. Bali, meron talaga tayong cock. Kaso, eh, medyo naglalabas sila ng hindi siya clear, hindi tulad nito, yung hindi siya malinis, medyo marungis ang nilalabas niya. Dahil yung ating cock mga singko, eh, medyo may mismark, kaya nag-order tayo ng isang cock na malinis. Kaya papares natin ngayon dito sa ating mga white bar para maglabas sila ng malilinis din. Makikita niya, nabuo natin yung isang pair natin ng white bar. Bali, isang blue white bar, tsaka isang silver white bar na cock mga singko. Bali, tinanggalan ko na nga ng buntot to dahil nga madumi, tsaka medyo may putol-putol. Kaya gagawin natin, eh, medyo hihilamusin natin ng konti para naman gumwapo. Lalo na maganda yung hen natin, medyo malinis mga singko. Medyo lang, dahil yung ating kulungan doon sa mga laruan natin, eh, medyo dudungisin, kaya medyo nadudumihan sila konti. Pero maganda pa rin, maganda pa rin. Ngayon, sisilipin natin yung mga dala niya na mga fancy. Karamihan dito mga ano, oriental. Silipin natin, gaganda ng kulay. Bali, ito yung dala ng Tropa Pips natin. Bali, halo pala ito. Meron pala siya mga racing. Ayan, oh, na rare color. Pero meron siya mga oriental. Ang ganda ng mga kulay ng oriental niya mga singko. Tapos meron pa dito isang cock na hindi ko nga alam kung anong kulay ito. Pula mga singko, pero medyo kakaiba. Ayan, oh. Ganda rin niya. Halos kamukha nung akin. Kaso medyo mas litaw yung lace nung sa akin mga singko. Pero ito eh, red na red pa rin. Ganda niya. Bali, ito yung Dan lace na sinasabi nila. Ito mga singko. Kunin natin itong oriental. Ito yung oriental pero hindi siya itim. Dan lace naman ang tawag nila dito. Ito yung tinatawag nila satinet. Ganda na kulay oh. Paro-paro-paro lang. Pero mas maganda yung markings nitong isa mga singko dahil mas malinis to eh. Itong isang to. Ito mga singko, mas malinis siya. Ayun oh. Mas buo yung kanyang lace. Medyo pumayat na lang pero maganda pa rin yung tsura. Clear mga singko, wala siyang mismark. Napakaganda. Bali, ito yung Dan lace na tinatawag nila. Ganda ng ibon, baka pares siguro yun. Magkakulay eh. Tapos, meron tayo ditong, ito, para siyang saddle. May balat nga lang sa mukha, mga singko. Bali, dalawa yung ganito nakita ko eh. No? Red bar saddle. Nasa ba isa? Ayun, ayun yung isa mga singko yun, oh. Ayun, bali yun yung kabila.
Ito siguro yung pares niya. Mga singko, no? Dalawa sila magkatabi, no? Pares silang red bar na saddle naman. Tapos ngayon, meron tayong mga oriental pa dito. Oh. Ito yung tinatawag nilang blue net na satinet. Ganda ng markings. Napabayaan lang pero pag malinis ito maganda. Clear din eh. Ayun oh, maganda. Walang dungis. Yung isa naman mga singko, eh para siyang blue bar ito. Puro oriental. Ang ganda ng kulay oh. Blue bar na blondinet na kapag dark ang ulo. Hindi siya satinet. Satinet kapag ganyan puti. Pero pag nag-dark na ang ulo niya, eh, kasama na to na sa blondinet. Ayun oh, may markings din siya. Para siyang parang dito lang kinuha yung mga rare color mga singko dahil si Oriental eh napakaraming kulay. Ayun oh, ang gaganda ng mga kulay ng Oriental. Tapos ngayon, silipin natin dahil may nahiwalay na isang rare color. Ayun oh, ganda oh. Para siyang Andalusian na pied. Kaso may mga puti-puti eh. Mukhang lalaki ito, malaki. Ito siya mga singko, ang ganda niya oh. Pied na Andalusian, rare color. Ganda ng kulay oh. Kaso medyo dumungis. Maganda sana ito mga singko kung wala siya medyo puti. Kaso nagkaroon siya ng puti eh. Kaya okay pa rin, goods pa rin. So ayun, meron pa ba isa? Ayun, meron pa ako isa nakita. <laughs> Nag-iisang kakaiba mga singko. May nahiwalay na bullfrog mga singko. May nahiwalay na isang bullfrog. Ayun, oh. Wala. Johnson relax pa yata itong, magkaiba yung mata niya mga singko. Dito eh itim. Sa kabila naman eh puti. Pearl eye. Tapos dito eh bull eye. Ang ganda nito ah. Ito yung tinatawag nilang Budapest. Ayan, <laughs> nag-iisa. Ay nahiwalay. So yun, bali sisilipin naman natin yung dala ng isang tropa dahil ito dala to ni MG Lop. Bali mga fancy ang dinala niya ngayon sa atin. May Oriental, may rare color na racing, may Budapest. So ayun, silipin natin naman yung kabila. Yun, nandito na naman si Mura na, mahal pa. At meron siyang dala, mga singko. Ayan oh. 2, 4, 6, 6 na piraso. Ano yan, bebenta mo yan, mura na.
Ang breed ko lang yan.
Ah, pambreed ba yan?
Oo.
Ba, marunong ba sa yan? Marunong sa yan?
Ah. Oo.
Bali, ano to? Ay, ikaw may gumawa nito?
Oo. Kagabi lang. Pero tignan mo naman. Eh, si Bura pa, special pa.
Ah, may sobrang special. <laughs> Ay, may lock pa ah.
Oo.
Wala ka, wala. Mga singko, bali, anong gagawin mo dito?
Papalipad lang.
Ah, papaliparin mo?
Oo.
Ah, sige, paliparin natin. Tignan natin kung umuwi ba yan sa inyo.
Ah, sige, sige.
O, doon sa kapitbahay niyo.
Saan ba?
<laughs> Dito, dito, tignan natin. Tignan natin kung...
Sige, sige. Kunin na natin to, baka...
Dito, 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 dito. Dito tayo sa labas. Yan, tingnan natin. Uwi talaga yan, ah.
Oh, tan, tan, tan.
Tayo, tayo, tayo. Kanta pa, mga singko. Release. Ah, may release siya.
Tat kulabu. Tat kulabu.
Lupit. <laughs> Nagkulaws daw. Ba? Ayun, baba na lipad. Muntik pa bumangga sa poste eh.
Hey!
Uwi na.
Ah, mga magaganda yung mga ibon mo, Pogi ah. <laughs> Tingnan nga, check upin nga natin tong yung training box.
Tignan mo, tali-tali, tali-tali.
Na, hindi, okay lang yan. Design yan. Yung mga tali ito, mga singko.
Tali.
<laughs> Bali, ito yung ginawa mo.
Oo.
Bali, gawa mo lang to.
Nakita ko lang ito sa nanay ko, binigay. Bibenta na sa jump shop. Inayos ko na lang.
Ah, binili niya sa junk shop.
Oh, inayos ko na lang.
Ngayon, meron siya release. Nakita ko, ayun, may release siya. Sige, ang malupit dyan. Ganda ng bisagra niya.
Ang inisip ko sana, bibili sa akong itong parang ano, iniipit. Ang tawag doon?
Siplak.
Oh, di club.
Pero mas mahal ito eh. Alam ko, ino-order to sa Shopee, mga singko. Mataas to, mahal ito. No-order sa Shopee yan.
Pagbili nito, 1.5. 1.5.
1.5 yan, ano? <laughs> 1.5. Saan ka pa? Lock pa lang, 1.5 na. <laughs> Eh, lock pa siya, mga singko. Okay, meron siya Tingnan nga natin.
Ang isipin ko lang,
May lalagyan siya ng laki. May nakaus dito talaga, mga singko eh. Para sa lock yan. Ayan, oh.
Ikate.
Di ba? Oh, di ba? Pero yung kanyang lock, eh, medyo mumurahin lang kasi hindi mo pa tinanggal yung tag price of 45 pesos. <laughs>
Nakita ko lang sa soft drinks.
Ayos ah. May handle pa.
Kaya ko.
Oo. Tingnan natin ang forma. Ang ano naman, ya. Iyan, no? <laughs> Anong tawag dyan?
Opo, sa upan to po.
<laughs> May release siya. Ano eh, tatanungin kita, ano naman pangalan niya training box mo yan? Na, <laughs> Kalakal Junk Shop.
Kalakal Jump Shop.
<laughs> Diba, singko, bali, ito yung dala ng Tropa Pips natin. Medyo magaganda dahil may nakita ako dito mga off-color, pero magaganda yung mga mukha. Ayun, no? Pero parang tingin ko eh puro babae. Napakalilinis nila, oh. Lalo na to isang blue bar na white flight. Napakaganda niya, mga singko. Kung titignan nyo, eh mukha siyang hen. Tingin ko dito hen kahit medyo malaki ulo. Dahil medyo maamo yung kanyang mukha. Ito eh cock. Tapos meron tayong grisel din, mga singko. Ayun, oh. Ganda ng pagka-grisel niya. Mukhang hen din. Itong isang puti na to, eh mukhang babae. Ayun, ang ganda nito, mga singko. Kulay ng ano, ng kaluluwa. Ang ganda nito. Malaki. Kaya tingin ko yan, baka kak yan. Medyo malaki eh. Ayun, oh. Ganda ng mukha. Halos mga bata pa, oh. Ito, oh, hen to, mga singko. Ang ganda, oh. Tsaka malalaki ilong nila. Tsaka isa doon, oh, meron tayong blue bar doon na medyo maganda yung mukha. Ayun, oh, laki ng ulo. Ay, laki ng ilong. Kahit ito, halos pare-parehas. Pati yung puti, ayun, mga singko, pare-parehas sila yung ilong. Tingin ko dito eh, magkakamag-anak lang. Baka iisa pinanggalingan. Ngayon, nag-iba-iba na lang ang kulay. Dahil halos magkakamukha eh. Ayun, oh. Puro off color. Bali, chinek ko na kanina, eh, wala siyang nakaklab. Pero sa itsura, eh, magaganda, mga singko. Tingin ko dito, mga borgang magulang nito. Dahil nga, oh, malalaki ng ilong, oh. Hawak tayo ng ilang piraso. Ito yung isa, mga singko, oh. Hen ito, ah. Pero tignan mo yung ilong niya, ang laki.
Oh, pulang-pula pa yung mata. <laughs> Ang ganda ng mata nito. Kaso, meron siyang, siguro, ito yung pinapakain niya, yung pellet na green. Ay, pellet na green. <laughs> Pellet na pula. Eh, napapag-green ako eh. Alam niya naman, green-minded tayo. <laughs> Kaya, ano na, kaya nagiging pink yung kanyang kulay. Ayun oh, namamantsahan dun sa red na pellet. Pero sa itsura, ang ganda nito. Oh. Ang ganda nito mga kasingko. Kung luminis ito, ang ganda. Lalo na, kapag natanggal yung kanyang mga pink-pink, eh, mas maganda ito. Kasi tingnan mo yung ilong niya, ang ganda pa oh. Medyo malaki. Na may mga guhit-guhit pa nga. Ang hirap hawakan. Buwisit ka. <laughs> Ito naman yung isa. Ang ganda niya oh. Para siyang black tiger. Pero pasok to sa gray cell mga kasingko. Yun, oh. Parang hen din. Ayun, ang ganda ng mukha. Ayun oh. Lalaki. Laki ng ulo. Pero mukhang babae siya. Tsaka yung ilong malalaki. Bali ito, off color. Eh, mukhang babae. Ang ganda ng mga mukha ng mga dinala sa atin. Hanap pa tayo ng iba. Bali ito yung sinasabi ko kanina na napakaganda. <laughs> Ang likot din niya, ang hawakan. Blue bar, white flight. Tingin ko dito eh, hen. Ayun oh. Mukhang babae ito mga kasingko. Medyo maamo-amo yung kanyang mukha eh. Ang problema eh, mga commercial lang. Pero goods lang, okay lang oh. Mukhang maganda naman siya. Baka mamaya eh, maganda bloodline na ito. Hindi ko kasi natanong, napakaraming ibon eh. Ayun, ang ganda na itsura. Bali, ito isa to sa mga gusto ko dito sa dinala niya mga singko. Yan, blue bar, white flight. Hanap pa tayo. Tingnan na lang natin yung mga iilang piraso. Ito yung malaki kanina oh. Kakaiba yung kanyang mata. Half-sider. <laughs> Half-sider oh. Kalahating itim, kalahating pula. Yung kabila kaya. Yung kabila naman eh halos ganun din. Ayun oh. <laughs> Half-sider, kalahating itim, kalahating pula yung kanyang mata. Parang bulag. <laughs> Pero hindi, mga singko, ganda ng kanyang itsura. Pero yung kanyang mukha ay mahaba, ayun oh. Ang haba ng kanyang itsura. Pero magandang kulay eh, no. Halos magkakahawig sila eh. Kaso yung kakaiba yung mata nito, ang ganda oh. Kalahati, kalahating itim, kalahating pula. Half-sider. <laughs> Pati mata, half-sider ngayon ha. Kalakalahati. Oh, yun mga kasingko. Buti naman kahit papano eh, kahit wala nakakalabring dito, at least kahit papano meron nagdala mga tropa pips natin. Pero magaganda rin naman, malalaki sila. Ayun, makikita nyo naman sa itsura, lalo na yun oh. Ayun oh. Ayun oh, ang gwapo oh. Mukhang hen. Bali, ito eh, ilalabas na natin kasama ng mga fancy na dinala sa atin ng mga tropa natin. Ayan, oh. Ilalabas na rin natin para hindi sila gaanong nagsisiksikan dyan. Eh, lalagay natin sa labas by pair by pair siguro para mas magandang tignan. Lalo na yung mga Danlays, ang gaganda. Ito ang nakuha natin eh, sana mag-pair na oh. Biruin mo, makakabuo tayo ng malinis na white bar. Medyo na-excite ako sa silver dahil nga yung atin ay blue white bar. Pero yung nakuha natin eh napakaganda, silver white bar. Napakaganda. Bawi tayo dito.